Ka-Life, humanda ang lahat sa pinakamalaking balita na magpapayanig sa mundo ng Philippine basketball. Sa gitna ng matinding paghahanda para sa Asia Cup, isang impormasyon ang kumakalat na parang apoy na posibleng magpabago sa lahat ng ating inaasahan. Ang inaasahang final twelve-man lineup ni Coach Tim Cone para sa Gilas Pilipinas sa nalalapit na tune-up game kontra Jordan, buo na at may mga pangalan magbibigay gulat sa marami. Matapos ang mainit na laban kontra Macau Black Bears, tila may bago ng mukha ang pambansang koponan na handang sumabak sa huling pagsubok bago ang Asia Cup. Ang mga katanungan kung sino ang papasok at sino ang maiiwan ay mayroon ng sagot, at ang mga desisyong ito ay tiyak na bubulabog sa social media. Ang pagbabalik ng dalawang higante sa court at ang pagkawala ng ilan sa mga paborito ay nagpapatunay na seryoso ang Gilas sa kanilang misyon. Ito ay hindi lang basta roster announcement, Ka-Life, ito ay isang malalim na tactical na pagbabago na sumasalamin sa determinasyon ni Coach Cone na makabuo ng pinakamalakas at pinaka-adaptable na koponan. Sino ang mga bumalik na magpapalakpak sa atin? Sino ang mga nagbigay daan para sa bagong estratehiya? At ang pinakamalaking tanong, handa na ba talaga ang Gilas na gulatin ang Jordan at ang buong Asia sa bagong lineup na ito? Ang August tune-up game sa Jeddah, Saudi Arabia ang magiging huling pagsubok at ang mga sagot ay malapit na nating matuklasan. Manatili at alamin ang lahat ng detalye sa likod ng shocking twelve-man lineup na ito. Ka-Life, maghanda ang inyong mga puso sa isang pasabog na balita na tiyak na magpataas ng kilay ng bawat basketball fan. Sa wakas, ang mga tanong na matagal nang gumugulo sa isip ng marami ay may sagot na. Buo na ang twelve-man lineup ni Coach Tim Cone para sa Gilas Pilipinas na sasabak sa huling tune-up game kontra Jordan sa Agosto two sa Jeddah, Saudi Arabia. Ito ay hindi lang basta roster. Ito ay isang deklarasyon ng giyera. Isang mensahe sa buong Asia na ang Gilas ay handang-handa ng gulatin ang lahat. Ang mga pangalan sa listahan ay hindi lang basta pinili. Bawat isa ay may malalim na dahilan at estratehikong halaga. Pangungunahan ang pambansang koponan nina Justin Brownlee, ang naturalized reinforcement na laging inaasahan ang kanyang all-around brilliance. Kasama rin niya ang dalawang higante na matagal nang hinihintay, sina June Mar Fajardo at Calvin Oftana, na ang kanilang pagbabalik ay sadyang nagpabalik sigla sa buong koponan at nagpapakita ng isang Gilas na may mas malalim na arsenal. Ang kanilang presensya ay magbibigay ng kakayahang lumaban sa mga malalaking kalaban sa Asia Cup. Ngunit sa bawat pagpasok, mayroong paglabas. At ito ang bahagi na tiyak na magbibigay ng shockwave sa mga tagahanga. Hindi na bahagi ng twelve-man roster na magtutungo sa Jeddah, sina R J Abarrientos at Troy Rosario. Ang kanilang pagkawala ay nagbibigay daan sa ibang kombinasyon at taktika na mas nababagay sa kasalukuyang sistema ni Coach Cone. Ito ay isang mahirap na desisyon, ngunit nagpapakita ng pagiging practical ng coaching staff. Para naman sa mga nag-abang pa rin kay Kai Sotto, kailangan nating tanggapin ang katotohanan. Patuloy siyang nagpapagaling mula sa injury at hindi pa siya handa para sa Asia Cup. Ang puwesto niya ay kukunin ng isa pang veterano at athletic na big man, si Japeth Aguilar, na magbibigay ng kanyang karanasan at abilidad sa loob.
At para sa mga umaasa pa rin na makita si Rhenz Abando sa lineup, mayroon tayong kumpirmasyon. Ka-life, hindi siya nakasama sa mga nakaraang tune-up game ng Gilas at hindi siya inaasahang maging bahagi ng final twelve-man roster. Bagamat may matinding talento at puso para sa Gilas, tila nagpasya ang coaching staff na mag-focus sa ibang kombinasyon. Ang mga pagbabagong ito ay patunay na walang puwang para sa sentimentalismo sa pagbuo ng isang world-class team. Ito ang Gilas na walang takot na magbabago, handang gumulat, at may matinding determinasyon na magtagumpay sa Ka-Life, ang bagong twelve-man lineup ng Gilas Pilipinas ay hindi lang basta koleksyon ng mga pangalan. Ito ay isang strategic masterpiece na idinisenyo para gulatin ang lahat at makapag-adjust sa iba't ibang estilo ng kalaban. Ang lihim na armas ng Gilas ngayon ay ang kanilang kakayahang mag-transform mula sa tradisyonal na big lineup tungo sa mabilis at versatile na small ball, isang bagay na bihirang makita sa mga nakaraang porma ng pambansang koponan. Ang pinakamalaking pagbabago at marahil ang pinakanakakagulat ay ang pagbabalik ng dalawang Thor ng Philippine basketball, sina June Mar Fajardo at Calvin Oftana. Ang Kraken ni San Miguel, si Fajardo, ay hindi lang basta magbibigay ng laki. Siya ang anchor na kayang magdomina sa ilalim ng basket, kumuha ng rebounds at mag-score sa post. Ang kanyang presensya ay magpupuwersa sa depensa ng kalaban na doblehin siya, na magbubukas ng maraming tirahan para sa mga shooters sa labas. Para naman kay Oftana, ang kanyang husay bilang stretch four at kanyang abilidad na bumato ng three-pointers ay magbibigay ng mahalagang espasyo, habang kaya rin niyang dumepensa sa mas malalaking players. Ang kombinasyon nina Fajardo at Oftana ay nagbibigay sa Gilas ng kakayahang lumaban ng pisikalan at mag-establish ng inside presence, isang bagay na kadalasang kulang kapag small ball ang ginagamit. Ngunit huwag tayong magpadala sa akala na puro laki lang ang Gilas ngayon. Ang team na ito ay may kakayahang lumipat sa isang mabilis at nakakagulat na small ball lineup. Dito papasok ang versatility nina A J Edu, Jamie Malonzo at Kevin Quiambao. Si Edu, na nagpakita ng malaking improvement sa kanyang defense at athleticism, ay kayang maglaro bilang isang undersized center na nagbibigay ng bilis at abilidad na mag-switch sa lahat ng screen. Sina Malonzo at Quiambao, na kilala sa kanilang all-around game, athleticism at kakayahang bumato mula sa perimeter, ay magbibigay ng three and D options na magpapalawak ng floor. Ang kanilang abilidad na tumakbo sa transition at mag-create ng fast breaks ay magiging bangungot para sa mga mabibigat na koponan. Ang core ng mga guards at wingmen na sina Justin Brownlee, Dwight Ramos, Chris Newsome, C J Perez at Scottie Thompson ay siyang magsisilbing engine ng Gilas. Sila ang magdadala ng bola, magpi-playmake at magbibigay ng consistent scoring. Ang kanilang chemistry at ang abilidad na mag-adjust sa iba't ibang tactical plays ni Coach Cone ay magiging susi. Ang pagiging nasa likod ng ganitong lineup ay nagbibigay kay Coach Cone ng maraming baraha sa kanyang kamay. Isang Gilas na kayang lumaban ng pisikalan at kayang magpabilis para gulatin ang kalaban.
Ito ang Gilas na handang mag-transform, handang mag-level up, at handang ibalik ang Pilipinas sa tuktok ng Asian basketball. Bagamat hindi opisyal ang kanilang lineup, inaasahang ilalabas ng Jordan ang kanilang core roster na pangungunahan ng kanilang veteranong point guard na si Amin Abu Hawas. Si Abu Hawas ay isang scoring threat na may kakayahang mag-create ng plays at siya at siya ang magbibigay ng matinding defensive test sa mga Gilas guards tulad nina Scottie Thompson, Chris Newsome at C J Perez. Ang kanilang husay sa perimeter defense at ball handling ang masusubok sa bilis at galing ni Abu Hawas. Ito ay isang matchup na dapat abangan dahil ang gwardiya ng Jordan ay kilala sa kanyang kakayahang mag-init at magdala ng opensa. Ngunit ang pinakamalaking banta mula sa Jordan at ang dahilan kung bakit ito ay isang make or break na laro para sa Gilas ay ang kanilang naturalized forward, si Dar Tucker. Si Tucker ay isang pisikal na player na may kakayahang umiscore mula sa loob at labas at siya ang magsisilbing barometer kung gaano ka-epektibo ang depensa ng Gilas sa mga naturalized players. Ang mga forwards ng Gilas tulad nina Justin Brownlee, Jamie Malonzo at Dwight Ramos ang kailangang tapatan ang kanyang lakas at scoring prowess. Hindi lang yan, dahil ang presensya ng versatile forward na si Yousef Abu Wazaneh ay magbigay ng karagdagang laki at athleticism sa loob na siyang susubok sa rebounding at paint defense nina June Mar Fajardo, A J Edu at Japeth Aguilar. Ang laban na ito ay ang ultimate litmus test para sa Gilas. Dito masusubok kung paano gumana ang chemistry nina Fajardo at Oftana sa ilalim ng sistemang mabilis at versatile. Dito rin makikita kung gaano kalalim ang kanilang bench at kung paano sila makakapag-adjust sa iba't ibang offensive at defensive schemes ng kalaban. Ang bawat possession, bawat shot, at bawat depensa ay magiging critical. Kung kayang dominahin ng Gilas ang Jordan sa kanilang sariling teritoryo, ito ay magsisilbing isang malakas na pahayag sa buong Asia Cup na sila ay handa, mas malakas, at may isang secret weapon na kayang gulatin ang buong rehiyon. Ang Asia Cup ay nagsisimula na, ka-life, at ang Gilas ay handa na magpakita ng kanilang bagong mukha.